Paano i-turn on ang personal hotspot sa inyong Realme 5? Punta lang kayo sa may settings. Then, hanapin nyo yung other wireless connection. Ito guys. At dyan, may makikita kayong personal hotspot. So, pindutin na natin to. At para i-turn on ang personal hotspot is ito, pipindutin nyo guys. Ayan. Successful na naka-on ang ating hotspot. So, makikita nyo dyan yung pangalan ng hotspot at password. So, dito. Pwede nyo rin niyang baguhin. Dito lang yan. Yan. Sabay save. Makikita nyo kung ilan ang nakakonect sa inyong cellphone dito sa connection management. So, yun guys, ganun lang kadali mag turn on ng personal hotspot.